Isa ka ba sa humihingi?
Kasi ako po, ngayon, paglabas ko sa bahay, wala naman ako nakikitang saksakan. Pagpunta ko dito sa palengke, wala naman ako nakikitang snatching. So, I mean, kung paano ito ipakita sa news, yun yung pumapasok din sa atin. Kasi nakikita natin eh. Kaya sabi natin, sana nga rin po, maliban sa mga negative na mga news, eh, makita din po yung ganda ng ginagawa ng gobyerno. So, yun din po yung pakiusap namin. Sabi ko nga, kung ganyan kagulo, sir, kung ganyan karami yung krimen, siguro talaga dapat na alarma na tayo. Chaotic na yung dating. So, kaya naniniwala ako na bumababa yung crime index niyan. Because yan po siguro ang nakikita at nagre-reflect naman talaga.
Gago!
At dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, Malacañang Press Corps, at magandang umaga para sa Bagong Pilipinas.